Kapag iniisip natin ang buhay sa Earth, madalas nating naiisip ang malalagong kagubatan, malawak na karagatan, at matatayog na bundok. Naisip natin ang mga nilalang na nagbababad sa init ng araw at humihinga ng sariwang hangin. Pero paano naman ang mundo na nakatago sa ilalim ng ating mga paa? Paano naman ang buhay na nananagana sa dilim, malayo sa abot ng sikat ng araw? Sa loob ng maraming siglo, ang mundo sa ilalim ng lupa ay nababalot ng misteryo. Naniniwala ang mga tao na walang makakaligtas sa malupit na mga kondisyon sa ilalim ng lupa. Pero natuklasan ng mga siyentipiko na ang buhay ay nakakahanap ng paraan kahit sa mga lugar na hindi natin inaasahan. Sa ilalim ng crust ng Earth, sa isang mundo ng walang hanggang kadiliman at matinding pressure, isang nakatagong kaharian ang puno ng buhay. Ang mga ecosystem na ito sa ilalim ng lupa ay tahanan ng isang kamanghamanghang hanay ng mga nilalang, na marami sa mga ito ay wala sa ibang lugar sa Earth. Nakibagay sila sa kanilang matinding kapaligiran sa mga pambihirang paraan na humahamon sa ating pag-unawa sa buhay mismo. Samahan ninyo ako sa isang paglalakbay habang sinisiyasat natin ang kailaliman ng ating planeta at ginalugad ang mga kababalaghan ng buhay sa ilalim ng lupa. Ang pinakamalinaw na hamon na kinakaharap ng buhay sa ilalim ng lupa ay ang kawalan ng sikat ng araw. Kung wala ang enerhiya ng araw para sa photosynthesis, ang mga nilalang na ito ay nag-evolve ng mga natatanging paraan para makakuha ng nutrisyon. Ang ilan ay umaasa sa chemosynthesis, isang proseso na gumagamit ng enerhiya mula sa mga reaksyong chemical para makagawa ng pagkain. Ang iba ay kumakain ng bakterya at fungi na nananagana sa mga lupang mayaman sa sustansya sa ilalim ng lupa. Dahil sa kawalan ng liwanag, maraming hayop sa ilalim ng lupa ang nawala ng kanilang kulay, nagiging parang multo na puti o translucent. Ang kanilang mga mata, na hindi na kailangan sa madilim na kapaligiran, ay kadalasang lumiliit o tuluyang nawawala. Sa halip, umaasa sila sa mas matalas na pandama ng paghipo, pang-amoy, at panginginig ng boses para mag-navigate sa kanilang paligid. Ang isang kahanga-hangang halimbawa ay ang olm, isang bulag na salamander na matatagpuan sa mga kuweba sa Europa. Dahil sa maputlang kulay rosas na balat at panlabas na hasang, ito ay parang isang nilalang mula sa science fiction. Ang olm ay maaring mabuhay ng maraming taon nang walang pagkain at mag-navigate sa kanyang tirahan sa tubig gamit ang electroreception, na nakakakita ng mahihinang electrical field na nalilikha ng ibang mga hayop.
Ang buhay sa ilalim ng lupa ay nakikipaglaban din sa matinding pressure. Ang bigat ng bato at lupa na tumutulak mula sa itaas ay lumilikha ng isang kapaligiran na ibang-iba sa mundo sa ibabaw. Ngunit tulad ng kanilang pag-angkop sa kawalan ng liwanag, ang mga nilalang sa ilalim ng lupa ay nag-evolve din para makayanan ang matinding pressure na ito. Ang kanilang mga katawan ay kadalasang mas flexible at puno ng fluid na nagpapahintulot sa kanila na makayanan ang matinding bigat. Ang ilan ay nakabuo ng mga natatanging protina at enzyme na gumagana ng mahusay sa ilalim ng mataas na pressure. Ang katatagan na ito ay isang testamento sa hindi kapani-paniwalang kakayahan ng buhay sa Earth na umangkop. Sa ilalim ng crust ng Earth, natuklasan ng mga siyentipiko ang mga organismong nananagana sa mga kondisyong dating inakala na imposibleng mabuhay ang buhay. Ang mga extremophile na ito, gaya ng tawag sa kanila, ay kayang tiisin ang matinding temperatura, mataas na pressure, at kahit na ang mga nakalalasong kemikal. Ang kanilang pag-iral ay nagtutulak sa mga hangganan ng kung ano ang itinuturing nating matitirahan, kapwa sa Earth at sa ibang lugar. Ang mundo sa ilalim ng lupa ay isang kayamanan ng biodiversity, tahanan ng mga nilalang nakakaiba at kahanga-hanga tulad ng anumang matatagpuan sa mga rainforest o coral reef sa mundo. Mula sa mga bulag, walang kulay na isda hanggang sa mga higanteng kuliglig sa kuweba, ang bawat species ay umangkop sa kanyang natatanging kapaligiran sa mga kamangha-manghang paraan. Kunin, halimbawa, ang Texas Blind Salamander. Ang kahanga-hangang amphibian na ito, na matatagpuan lamang sa isang aquifer sa Texas, ay ganap na bulag at walang anumang kulay. Nagnanavigate ito sa kanyang kapaligiran gamit ang kombinasyon ng paghipo at chemoreception na nakakakita ng mga chemical sa tubig. Ang isa pang nakakaintriga na halimbawa ay ang higanteng weta, isang kuliglig na hindi lumilipad na matatagpuan sa mga kuweba ng New Zealand. Dahil sa mahahaba nitong mga binti at antenay, ito ay isa sa pinakamalaking insekto sa mundo. Ang laki ng higanteng weta ay pinaniniwalaang isang pag-angkop sa kapaligiran nito na walang mandaragit, na nagpapahintulot dito na magimbak ng mas maraming enerhiya at mabuhay ng matagal ng walang pagkain. Section lima, ang Deep Hot Biosphere, buhay na pinapatakbo ng init ng Earth. Sa mga nakalipas na dekada, nakagawa ang mga siyentipiko ng isang groundbreaking na pagtuklas, isang malawak na biosphere na nakatago sa ilalim ng sahig ng karagatan, na pinapatakbo hindi ng sikat ng araw, kundi ng panloob na init ng Earth. Ang Deep Hot Biosphere na ito ay tahanan ng iba't ibang uri ng mga mikroorganismo, na marami sa mga ito ay ganap na bago sa agham. Ang mga organismong ito ay nananagana sa matinding mga kondisyon na may mga temperaturang umaabot sa boiling point at pressure na daan-daang beses na mas malaki kaysa sa ibabaw. Nakakakuha sila ng enerhiya mula sa mga kemikal na inilalabas ng mga prosesong geological, tulad ng mga volcanic vent at hydrothermal vent.
Binago ng pagtutuklas ng Deep Hot Biosphere ang ating pag-unawa sa buhay sa Earth. Ipinapahiwatig nito na ang buhay ay maaring mas laganap at madaling umangkop kaysa sa inaakala natin noon, na umiiral sa mga lugar na dating itinuturing na hindi matitirahan. Seksyon anim. Mga kuweba, mga bintana sa ilalim ng buhay. Ang mga kuweba ay nag-aalok ng isang natatanging bintana sa mundo sa ilalim ng lupa na nagbibigay sa mga siyentipiko ng isang sulyap sa buhay ng mga nilalang na ginugugol ang kanilang buong pag-iral sa dilim. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga ecosystem ng kuweba, maaari tayong matuto ng higit pa tungkol sa mga pag-angkop ng buhay sa ilalim ng lupa at ang ebolusyon ng biodiversity sa mga nakahiwalay na kapaligiran. Ang mga kuweba ay gumaganap din ng isang mahalagang papel sa water cycle, na nagsisilbing mga reservoir para sa tubig sa ilalim ng lupa na nagpapanatili ng buhay kapwa sa itaas at sa ilalim ng lupa. Ang pagprotekta sa mga babasagin na ecosystem na ito ay mahalaga, hindi lamang para sa kapakanan ng mga natatanging nilalang na naninirahan sa kanila, kundi pati na rin para sa kalusugan ng ating planeta sa kabuuan. Seksyon pito, ang paghahanap ng buhay sa labas ng Earth, mga aral mula sa kailaliman. Ang pag-aaral ng buhay sa ilalim ng lupa ay may malalim na implikasyon para sa paghahanap ng buhay sa ibang planeta. Ang pagtuklas ng mga extremophile ay nagpalawak ng ating pag-unawa sa mga kondisyon kung saan maaring umiral ang buhay. Ang Europa at Enceladus ay mga halimbawa ng mga celestial body na maaring magkaroon ng buhay sa kanilang mga kaharian sa ilalim ng lupa. Seksyon walo, Pagprotekta sa mga nakatagong kayamanan, ang kahalagahan ng mga subterranean ecosystem. Ang mga subterranean ecosystem ay marupok at madaling masira ng mga aktibidad ng tao. Ang polusyon, pagmimina, at pagbabago ng klima ay pawang mga banta sa mga natatanging tirahan na ito at sa mga nilalang na naninirahan dito. Mahalaga na gumawa tayo ng mga hakbang para protektahan ang mga nakatagong kayamanan na ito. Kabilang dito ang pagbabawas ng ating epekto sa kapaligiran, pagsuporta sa mga napapanatiling kasanayan, at pagpapataas ng kamalayan tungkol sa kahalagahan ng subterranean biodiversity. Sa pamamagitan ng pag-unawa at pagpapahalaga sa mga kababalaghan ng mundo sa ilalim ng lupa, makakatulong tayong matiyak na ang mga nakatagong ecosystem na ito ay patuloy na umunlad para sa mga susunod na henerasyon. Seksyon Siyam, ang kinabukasan ng paggalugad, pagbubunyag ng mga misteryo sa ibaba.
Ang paggalugad ng buhay sa ilalim ng lupa ay nasa simula pa lamang. Maraming species ang nananatiling hindi natutuklasan, at maraming misteryo tungkol sa mga nakatagong ecosystem na ito ang hindi pa nabubunyag. Sa mga pag-unlad sa teknolohiya at lumalaking kamalayan sa kahalagahan ng subterranean biodiversity, ang kinabukasan ng paggalugad ay maliwanag. Ang mga bagong imaging technique ay nagpapahintulot sa atin na sumilip ng mas malalim sa Earth kaysa dati, na nagpapakita ng mga nakatagong kuweba, aquifer, at iba pang mga subterranean habitat. Ang mga autonomous robot at submersible ay pumapasok sa mga lugar na masyadong mapanganib o mahirap para maabot ng mga tao, nangongolekta ng mahahalagang data at sample. Habang patuloy nating ginalugad ang kailaliman ng ating planeta, tiyak na makakagawa tayo ng mas nakakagulat na mga pagtuklas na humahamon sa ating pag-unawa sa buhay at nagpapakita ng pagkakaugnay ng lahat ng nabubuhay na bagay. Ang paglalakbay sa mundo sa ilalim ng lupa ay isang testamento sa walang hangganang mga kabalaghan ng kalikasan at ang kahalagahan ng patuloy na paggalugad sa hindi alam.